Halika, oh. <laughs> Parang ka naman scientist po. <laughs> Ay, siya ang kakanta? Sino ba? Hindi, yung alam yung dalawa ang kakantahin. Oo. Sige. Allen, halika dito, Allen. Teacher ka rin, teacher. Ah, scientist. Doktor. Pero ang buhok niya mukhang pasyente na. Halika dito. <laughs> Charot, charot talaga. Kapatid ko to, gagi. <laughs> Ano, maganda ang boses si Allen. Ah. <laughs> Si, ano pangalan? Ano pangalan niya? Ay, hindi pala to si Allen. Kayo talaga. O, halika ma'am, yung title, ano, I Just Fall in Love Again. Sige, dito tayo, ma'am. Ano, may marathon? Tumatakbo. Sige. Ay, oo. Pwede kaya? Oo. Pero memorize mo naman po. Sige, talikod ka muna, ma'am, kasi para tayo nasa Tawag ng Tanghalan. Meron ba tayong yung parang ano, yung paper plate? Pahiram nga.
Paper plate. Paper plate.
Sana tinutulungan mo ako, ma'am. Katunganga ka lang dyan. Tapos isnabera ka. <laughs> Sabi ko, patulong ng paper plate. Talaga ganun talaga siya, oh. Wag na, tapos na, nalinisan ko na, oh. Diyos ko, teacher ka rin? Ano tinuturo mo? Elementary? Ah, grade 4. Diyos ko, hindi ka na pagkamalang estudyante din. Ang taray, ha? Uy, Diyos ko, apat na lang ang kinukuha. Oo, tatlo na kayo, oh. <laughs> Ay, meron pala. Buti na, tumangkad ka, may heels ka, ma'am. <laughs> Oo. Sige. Ang gagawin natin, since inaano yung music, ang gagawin natin, gaganon tayo ha. Tang, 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 tang. Pwede ba? Sige ka, one, two, three, go! O, tatlong beses ha. Sige. Isa pa nga sample. One, two, three, go! Tapos, pagkatapos ng tatlo, jeng, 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 jeng. Ganon ha. Kayo na lang muna ang music kasi ina-arrange dun ha. Gamitin ko kayo. Magtrabaho kayo. Oo. Ano to? <laughs> Sige. O, tatlo. Again nga, asan yung contestant? Wala. <laughs> Parang kinain siya ng lupa. Ay, Big Brother. <laughs> Sige, one, two, three, go!
Deng, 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 deng.
O, tuloy-tuloy lang ganun ah. Jing, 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 jing. Sige.
Deng, deng.
Mag-adjust muna tayo sa contestant. Asan na yun? Ano pangalan niya? Si Ma'am?
Joanne.
Ah. Joanne! Ay, wag po, babae ka po. <laughs> Ah, dito ka, Ma'am Joanne. Talikod ka muna, ha? Ayan, sige. Para tayo nasa grand finals ng Tawag ng Tanghalan. Eto na. Please welcome your host for tonight, Vice Ganda!
Deng, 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 deng.
Eto na po ang grand finals. Pagpatuloy niyo! Naka-sound effect eh. Sige, last one. One, two, three, go! Sana sabay-sabay yung bata at mga teacher, no? Ay, isa pa, last na lang. One, two, three, go!
Deng, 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 deng. Nagluya.
Eto na po tayo sa grand finals ng ating Tawag ng Tanghalan. Sino kaya makakaagaw ng ating golden micropono? At bago natin tawagin ang ating first grand finalist, we have our criteria for judging. We have 99% self-confidence and beauty 1% for a total of 100%. And the second runner-up will get a bonggang-bonggang prize. Magkakaroon po siya ng bonggang ticket. Biliran to Hong Kong, Hong Kong to Biliran via Philippine Airlines Flight 301 non-aircon. Jing, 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 jing. And our first runner-up will get a bonggang-bonggang trip to Manila to Biliran via Tricycad. And our grand champion will get a bonggang-bonggang ticket, round trip ticket via Bluetooth. Eto na po ang ating first grand finalist all the way from Biliran. She is a teacher and a mom with six kids and five husbands. Eto na, please welcome ating first grand finalist. Palakpakan naman natin, wala ba kayong mga kamay dyan? For Mayan! Please, watch this.
Joanne.
Sa Mayan.
Waray man music.
Ay, di pala yung lyrics, Mayor. <laughs> Akala ko yun yung lyrics, oh. Sponsor local government unit of Biliran 13 Pueblo Day celebration to the effort of Mayor Cassie.
Sponsored.